Naka-vlog naman.
Kayo lang.
Yun na?
The driver of the day.
Naligaw pa.
Naligaw pa.
Isang kembot na lang eh.
Uber driver namin, nililigaw kami.
So yun mga tropa, nandito na naman kami, ayan, oh, sa pinagmaternityhan namin. Niya, no, namin. So ayan, si Kuya ulit, tapos si Madam ulit ang mag-shoot sa amin. Tapos ayun, ito, binigyan niya kami ng idea ulit. Kasi nga ang bala ko talaga, ito lang namin. Tapos naghahanap ako nito may. Sa souk wala. So ayun, buti na lang sila.
Buti lang meron sila.
Ayun.
Kasi nag Oo, meron. Kasi pang ano talaga sila, ma'am. Pang mga ganyan talaga sila.
Tapos, ayan. Bali mga tropa, limang kuha siya. Unang kuha sa kanya sa yung nakahubad, yung nakaswaddle lang siya. Pangalawa, ano, yun, nakatube nga siya. Pangatlo, solo niya. Pangapat, solo ko. Tapos yung panglima, kami ng tatlo. Tapos magpapa-add na lang kami ng isa. Sabi ko sa'yo mo, magbihis ka eh.
Driver lang for the day.
Ayaw mo, mapara may picture.
Ayan. Shoutout kay Kuya. Ayan.
Kuya ulit.
Ulit. So yun, na sinimulan na nga. Medyo parang bubulusok ang bulkan. <laughs> Gising eh. Tapos sinisinok pa. Ito oh. Tahimik naman siya. Pero gising na gising. Yun nga. Baka nga bumulusok na pag mamaya-maya. No ma? Pag nakailang ano na, siguro mga isang take pa, ay dalawang take. Yan, bubulusok na yan. Ano, buti nga dala yung pacifier. Ang galing mo na yung pacifier. Ay, hindi sila magtatanggal. Ayun na. Tingnan nyo na lang yung mga highlights, tropa. Ito na.
Ethan.
Ay!
It's like not no, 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 only Mia.
So, next outfit, itong ng tube, yan. Siyempre, kaya namin napili ito. Dito nga siya pinanganak sa Qatar, Middle East. So, parang ano lang, inspired. <laughs> Ayan. Sana
Won't it be big for him?
May dala kang mittens siya na white?
Wala.
Atay, kailangan tunog to.
I do have safety pins. Do you want?
Yeah.
Ayan.
Safety pins.
Or maybe you can just make it with.
Ito yung small namin, sir.
Here we have small one.
Ay, ayun pala.
Eh, nata mas maliit eh.
Oo.
Ang laki.
Kasi sobrang laki.
So, yukot to, sir, kasi nandun sa ano eh.
Oo nga, sobrang laki.
Yukot.
Ah.
Na yukot dun sa may.
Drawer.
Oh, pero kung lalagyan na ito, okay lang.
Oo, oh, lalagyan naman natin ito. Sige,
Tapos dalawa yung ano niya, itong isang white, tapos itong.
Ay, oo nga. Tama.
Sige, sige.
Sige, ganun.
Sige.
Kasi nung binili niya,
Malaki to.
Pag 1 year old na lang siya.
yung binili, nagbilang niya kasi wala na.
Sige lang. Lagay mo. Saan na yun? Galing mo to. Sa atin to.
Change outfit ni Uno.
<laughs> So, yan mga tropa. Second outfit ni Uno. At hirap pa din dahil nga nag-aalboroto na siya. Pinadede na namin kaso ayan, sobrang cute ng baby.
What كبير؟
Cute-cute naman. Yan. Yan, about to sleep. Sleep na. Yan. Pinadede pa namin yun pero ayaw niya pa din.
Ha?
You
Behind the scene.
Photoshop, like you can fix it.
Yeah.
Yeah,
Yeah, we will
that's it خلاص خليه يركب عدل
Nahihirapan dahil sobrang liit talaga ni Uno. Kaya nahihirapan mo si Kuya. So yun mga tropa, medyo nahirapan kami. Kasi tumae si Uno. <laughs> Kaya pala hindi mapakali. Ayan na, medyo tulog na siya ngayon. Hinahako lang yung boses ko. Ayan o, pakita ko sa inyo.
Shall
Ang cute. Ayan. So yun, ngayon lang, kanina pa kami, siguro mga 20 minutes ata, pinapatahan. Chinek ni mama, yun pala may tae. <laughs> Buti, buti ma-chinek mo. Kung hindi, nakapa. Ito na nga, nasa bahay na kami. Grabe, inabot kami doon ng 4 na <laughs> oras. Kasi naman tong batang to, tumae mga tropa, yun yung nagpatagal. Tapos, ay nako, hindi ko alam bakit ganun. Usually naman mga ganong oras talagang tulog siya eh, tulog dapat siya. Pero hindi eh, hindi nagpatulog doon. Tapos tumae pa nga, tapos doon tumagal. So ayun, ayan, follow nyo ulit, YR Studio.
Oh, di ba? Yan, bali, yun. Okay naman. Okay, smooth. Bali, na-handle nila. Ito. Kasi kung ako, maubusan talaga ng pasensya. Pero sila sobrang haba. Talagang hinintay nila kumalma si Uno. So, yun mga tropa. See you next vlog. Yun lang.